Welcome to Hawk two Gaming mga bay. Tank fighter tayo ngayon para may C C or crowd control.
Welcome to Mobile Legends!
Diretso na tayo sa aksyon mga bay. Naagaw nila yung turtle. Sagasaan mo bay? Yan. Huwag mong pakawalan bay. Yan. Kunin na natin to. Kinuha nila ang turtle eh. Oops, wala na akong mana bay. Kailangan maging wais tayo dito. Kung kailangan tumakbo, tumakbo tayo. Bahala sila sa buhay nila. Hanggat may mana, may laban. Pero kung wala, takbo. Kunti na lang, kunti na lang. Pwede pa. Pwede pa. Back na bay, back na bay, back na bay, bay. Bay, ang layo mo na bay. Back na bay, back na bay. Wala na akong mana bay. Tara na bay, tara na bay. Huwag na matigas ulo bay. Pupush si Esme sa baba bay. Puntahan natin. Eto na. Bang! Saan ka punta Esme ha? Saan ka punta? Buti nga. Akala mo ha? Eto na naman si Esme. Masipag mag-push itong si Esme. Ooh! Boom! <laughs> Kunin na natin to. Ang layo ng ating core eh. Sayang naman, baka makuha ng kalaban. Uy, speaking of kalaban, eto na. Ito na yung maliit na terizla, si Aulus. Akala mo di ako lalaban sa'yo. Level seven ako, level eight ka, pero patay ka sa akin. Mas maganda sustainability ko sa'yo. Patay ka ngayon, bye. Boom!
Boom! Perfect!
<laughs> Ito si Esme, bay, oh, full life. Kailangan maging mautak tayo, bay. When I say mautak, takbuhan na, bay. Bahala na dyan. Ikutan lang natin, bay. Hintayin natin na magpasok siya sa ating tower. Kagaya nito. Ito na! Saan ka punta, Esme, ha? Ay, makakatakbo pa yata. Wait, Esme. Wait. Wait. Mm. Ay, wag na natin ipilit, bay. Baka madisgrasya pa tayo. Push na lang natin to. Bay, sagasaan mo, bay. Gusto mo hulihin ko? Eto na. Very good. Saan tayo, bay? Dasmagi, bay. Dasmagi, bay. Dasmagi, yan. Very good. Op, op, ito na naman si Aulus. Akala mo matapang kang maliit ka, ha? Patay na naman. Kawawa naman, no? Binubuli natin si Aulus. Kawawa naman. Ito na naman si Esme, oh. Nagkakat ng lane, oh. Saan ka punta, Esme, ha? Mm, mm, mm. Ala, hindi pa namatay. Makakatakas pa yata. Grabe tumakbo. Ang bilis, bay. Parang si Usain Bolt. Mas mabilis pa yata.
Malakas po yung guardian angel ko sa
Pabayaan na natin.
Uy, double kill. Wow. Uy, triple kill. Wow. Uy, maniac. Wow.
Ang galing! Ang galing!
Pero walang savage.
Sayang naman.
Ito si Aulus na naman, bay. Ito na naman, bay. Ngayon, natrap ka. Huli kayong dalawa. Ito na.
Naaawa ako sa'yo sa katangahan mo.
Sorry, sorry.
Ay, gago. Ba't minion yung tinamaan? Nakakahiya, bay. Umalis tayo dito, bay. Alis na tayo, bay. Kakaya sa kasama natin, bay. Bumawi tayo sa kahihiyan natin, bay. Patayin natin to, bay. Ay, buti na lang namatay.
Buti namatay!
Uy, si Aulus nag-ult. Uy, binagsakan ng Lord ni Sir Notes. Eto na, bakbakan ulit. Op, si Esme, ba't ka dun tumalon? Patay ka tuloy. Anong katangahan yan, Esme? Nakatakas pa rin. Ang grabe talaga, pre. Parang pantat na masyadong madulas. Uy, si Claude, nag-ult. Huwag mo patunayan yung katangahan mo, Claude. Namatay si General J. Back na pre, back na pre, back na pre. Wala na si pre sa ano, sa M L, nasa H O K na. Pero tayo, naglalaro pa rin tayo ng M L, siyempre. Patay na yan, bay. Saan ka punta? Saan ka punta? Hmm, yan.
Sana all.
Naglo-lord sila, bay. Sumali tayo para may ambag tayo. Ito. <laughs> Patay si Claude. Tara na, bay. Tapusin na natin, bay. May kasama kong tatlong minions. Uy, tinatapos na pala nila. Uy, uy, wag niyo na muna tapusin. Wag niyo muna tapusin. Hintayin niyo ako para makasama ko sa picture.
Sige na, matulog ka na.
Teka lang, teka lang. <laughs> Nakaabot tayo, bay.
Victory!
Chocolate yung kabilang team, bay. So, umiwas kayo sa chocolate para iwas diabetes.